8 business ideas sa kapital na 30,000 pesos. Kayang-kaya mong pabilisin ang ikot ng pera mo sa ganyang halaga. Hindi mo kailangan ng sobrang laking puhunan para makapagsimula. Sapat na ang alam mo kung anong negosyo ang paglalaanan mo ng 30,000 mo. Kaya naman sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang mga negosyo na tested, mabilis ang kita, at pwede mo agad simulan kahit baguhan ka pa sa negosyo. At inaanyayahan kitang tapusin mo itong video dahil baka yung number 3 at number 7 pala ang magpapayaman sa'yo. At ang number 1 ay Sari Sari Store. Isa sa pinaka-proven at classic na negosyong pasok sa 30,000 pesos na kapital ay ang Sari Sari Store. Hindi ito bago, pero hanggang ngayon steady pa rin ang kita kasi araw-araw may bumibili ng basic needs, pagkain, toiletries, load, kape, soft drinks, at kahit yosi at ulam. Nandyan lahat sa tindahan mo. Ngayon, paano mo ba pagkakasyahin ang 30,000 pesos mo sa Sari Sari Store? Ito ang recommended ko na breakdown. 18,000 pesos para sa initial na paninda. Dito papasok ang asukal, kape, delata, instant noodles, mantika, toyo, suka, bigas, load wallet, soft drinks at snacks. 7,000 pesos naman para sa shelves, containers, small counter setup at screen cover para safe. 5,000 pesos para sa working cash at pang-replenish para hindi maubusan ng fast-moving items. Hindi mo kailangan mag-rent agad. Mas ideal kung sa bahay mo mismo ang pwesto para walang dagdag na gastos sa renta at walang masyadong risk. Ganito din kadalasan ang setup ng mga sari-sari store. Ang maganda dito, pumapasok ang kita araw-araw. Pwedeng maliit lang per transaksyon, piso hanggang 3 piso ang tubo. Pero maliit man, madalas namang binibili, kaya patuloy ang ikot ng kita. At kapag na-build mo na ang tiwala ng suki, sa'yo na sila palagi bibili. At alam ko madami sa may mga sari-sari store na pinoproblema ang tungkol naman sa utang. Pautang daw po si Papa ng delata, sa Sabado daw po ang bayad. Pero hindi naman talaga masama ang utang o palista ng kapitbahay. Pero dapat kontrolado mo ito. Kaya magandang maglagay ng clear na rules para hindi ka malugi. Example, cut off tuwing Sabado at piliin mo lang ang mga taong papautangin mo. Yung may trabaho o may pinagkakakitaan para siguradong makakabayad sa'yo. Dapat lagi mong kontrolado ang takbo ng negosyo mo. At isa pang tip sa sari-sari store, dapat mag-focus sa fast-moving products. Hindi mo kailangan kumpleto agad. Kung ano ang laging hinahanap sa lugar mo, yun ang palakasin mo. At kapag stable na, pwede kang mag-upgrade o magdagdag ng produkto o serbisyo. Halimbawa, e-load reseller, water refill pick-up hub, GCash o bills payment, frozen products tulad ng hotdog, siomai, nuggets. Ito ang sikreto ng isang sari-sari store. Consistent na demand, tamang lokasyon at disiplina sa kita. Kaya kung mayroon kang 30,000 pesos at mayroon kang space sa bahay, ang sari-sari store ay isa sa pinaka-safe, practical at mabilis simulan na negosyo.
Ang number 2 naman ay burger and hotdog kanto setup. Kung naghahanap ka ng negosyo na pasok sa 30,000 pesos pero mabilis ang balik, isa sa pinaka-solid ay ang burger and hotdog kanto setup. Unang-una ay dahil mura pero satisfying ang produkto. Kung baga, kahit estudyante, tricycle driver, construction worker o simpleng naglalakad sa kanto, kayang bumili nito. Ibig sabihin, malawak ang market at narito ang breakdown para sa 30,000 pesos na kapital. 12,000 hanggang 15,000 pesos para sa basic cart o maliit na table setup, kasama na ang griller at buns toaster. 10,000 pesos naman para sa initial stocks, burger patties, hotdogs, buns, lettuce, cheese, sauce, ketchup, mayo, oil at condiments. 3,000 pesos hanggang 5,000 pesos para naman sa working cash at replenishment ng fast-moving ingredients. Sa presyo naman, pwede kang magsimula ng 25 pesos hanggang 35 pesos kada hotdog sandwich. 35 hanggang 50 pesos naman para sa burger depende sa lokasyon mo. Ang magandang lokasyon ay yung malapit sa school, terminal o palengke. Pwedeng-pwede kang kumita ng malaki dito lalo na't madami ang mahilig sa burger para pang snack o pang palipas gutom. At ito ang tip ko para lumakas at makilala ang burgeran mo. Gumawa ng signature sauce. Iwasan ang mumurahing patty na manipis dahil madalas ito ang nakaka-turn off para sa customer. Yun bang unang kagat? Tinapay lahat. Maglagay ng malinis at presentable na setup kahit simple lang. Tandaan mo, sa ganitong negosyo, hindi lang panlasa ang labanan. Presentasyon, lokasyon at consistency ang tunay na susi. Kaya kung mayroon kang 30,000 pesos na puhunan, ang burger and hotdog kanto setup ay maliit ang risk pero malaki ang potensyal, lalo na kung may diskarte ka sa pwesto at sa lasa ng produkto. At maisingit ko lang bago ang number 3, baka pwedeng pakilike mo itong video at pindutin mo na din ang subscribe button para lagi kang updated sa mga negosyo na pwedeng magpayaman sa'yo. Maraming salamat po. At number 3, Karinderya business. Isa sa mga pinakamagandang negosyo sa Pilipinas na kaya mong simulan sa halagang 30,000 pesos ay ang Karinderya business. Hindi mo na kailangan ng bonggang restaurant setup. Ang kailangan mo lang ay tamang lokasyon, malinis na lugar, at masarap na ulam na babalik-balikan ng mga tao. Maganda ang karinderya dahil bawat Pilipino kumakain ng 3 beses sa isang araw. Ibig sabihin, hindi nawawala ang demand. Madalas mong customer dito ay yung mga trabahador, estudyante, jeepney driver, o kahit kapitbahay. Lahat yan naghahanap ng mura at masarap na ulam. Ngayon, paano naman kakasya ang 30,000 pesos? Ganito, 12,000 pesos pang initial inventory ng bigas, gulay, manok, baboy, isda, at iba pang pang-ulam na ingredients. 10,000 pesos naman para sa mga basic cookware at equipment tulad ng rice cooker, kaldero, kawali, burner stove, mesa, at serving trays. 5,000 pesos para sa basic dining setup, plato, kutsara, tinidor at baso. 3,000 pesos pang working cash at daily replenishment.
Hindi mo kailangan mag-rent agad. Kahit sa harap ng bahay basta malinis at may bubong pwede na. Pero kung may extra ka pang pang-rent at maganda naman ang lokasyon, eh bakit hindi? Sa presyo naman, pwedeng magsimula ng 35 hanggang 50 pesos kada serve ng ulam. 10 pesos hanggang 15 pesos naman bawat serve ng kanin depende sa lokasyon. Maganda ang kitaan sa karinderya lalo na kapag nakilala ang negosyo mo na masarap at malinis. Ang sikreto para hindi malugi ay mag-focus sa 3 hanggang 5 ulam lang muna per day, lalo kapag nagsisimula ka pa lang. Piliin ang ulam na mura pero malasa tulad ng adobong manok, ginisang sayote, pritong galunggong at giniling. Huwag muna mag-stock ng marami. Kapag tuloy-tuloy na at napansin mong kinukulang na ang stock mo, unti-unti ka nang magdagdag. Hanggang sa kahit madaming putahe na ang binebenta mo ay kaya pa ding maubos. Tandaan mo na sa karinderya, lasa at consistency at malinis na setup ang paraan para bumalik ang suki. Kaya kung may 30,000 pesos ka at kaya mong magluto ng masarap na ulam, ang karinderya business ay hindi lang pagkain, kundi panghabang buhay na kita. Ang number 4 naman ay barbecue o ihawan business. Alam mo ba na sa halagang 30,000 pesos kaya mo nang magsimula ng barbecue o ihawan na negosyo? Hindi mo kailangan ng malaking kapital para dito dahil ang puhunan sa uling, karne at setup ay mababa lang pero malaki ang balik lalo na kung marunong ka sa timpla at madiskarte sa pwesto. Una, mabenta ito sa kahit anong lugar, barangay, kanto, malapit sa tricycle terminal, basketball court o kahit sa tapat lang ng bahay. Madami ang mahilig sa ihaw-ihaw. Pwedeng pang-ulam sa hapunan, ang iba naman ay ginagawa itong pulutan. Ibig sabihin, malawak ang market mo, hindi limitado sa iisang uri ng tao. Pangalawa, mabilis ang ikot ng pera. Halimbawa, may puhunan kang 1,000 pesos sa karne at isaw sa isang araw. Kapag naihaw mo na yan, kaya niyang maging doble o triple depende sa presyo ng bawat tusok. Ibig sabihin, may kita ka agad sa mismong araw, hindi tulad ng ibang negosyo na aabot ng buwan bago kumita. Pangatlo, simple lang ang kailangan na setup. Griller o ihawan, mesa, uling, pamaypay o blower, timplang marinade, chopstick at chopping board. Nasa 8,000 hanggang 12,000 pesos lang ang setup. Tapos yung natitirang budget, pwede mo nang ilaan sa unang stock ng karne, isaw at chicken parts, pati condiments at containers. Ang pinakaimportante dito ay yung tamang timpla. Kapag masarap ang timpla, automatic na babalik ang tao at kapag may suki ka na, tuloy-tuloy na ang kita. Kaya kung naghahanap ka ng negosyong pasok sa 30,000 pesos, mabenta, mabilis ang balik ng puhunan at kayang-kaya kahit baguhan, ang barbecue o ihawan ay isa sa magandang simulan.
Ang number 5 naman ay School Supplies Mini Store. Sa puhunan na 30,000 pesos, kaya mo nang magsimula ng School Supplies Mini Store na pwedeng ilagay sa bahay, sa gilid ng barangay, o malapit sa elementary at high school. Ang kagandahan sa ganitong negosyo, hindi mo kailangan maging expert dahil paulit-ulit lang ang mga benta at stable ang demand. Una, sigurado ang market. Araw-araw may estudyante, araw-araw may assignment, araw-araw may print, may project at may quiz. Ibig sabihin, hindi mauubos ang bibili at hindi lang estudyante kundi pati teachers, parents at office worker bumibili rin ng bond paper, folder, ballpen, marker at iba pa. Pangalawa, mababa ang puhunan kada item pero may magandang tubo. Halimbawa ang ballpen, mabibili mo ng 5 pesos hanggang 8 pesos, tapos ibebenta mo ng 12 pesos hanggang 15 pesos. Ang notebook na mabibili mo ng 15 pesos, pwede mo ibenta ng 25 pesos hanggang 30 pesos. Simple lang, pero mabilis ang balik. Pangatlo, hindi nasisira ang stocks. Hindi katulad ng pagkain na may expiration. Ang school supplies ay matagal ang shelf life, kaya safe ang puhunan mo. Hindi masasayang. Pang-apat, pwede mong simulan kahit maliit lang ang espasyo. Isang estante, mini table, cash box at plastic containers ay sapat na para ma-display ng maayos ang items. Kung gusto mong i-level up, pwede ka ring mag-offer ng printing, photocopy o lamination habang lumalaki ang kita. Ang sikreto dito ay kumpleto sa basic items: ballpen, lapis, papel, notebook, folder, glue, scissors, ruler. Yan ang palagi at paulit-ulit na binibili. Kaya kung naghahanap ka ng negosyo na pasok sa 30,000 pesos, mura ang puhunan, stable ang market at kahit sa bahay pwedeng simulan, School Supplies Mini Store ay practical, steady at siguradong may benta araw-araw. Ang number 6 naman natin ay chicken wings at fries package, yung home-based. Kaya mo nang magsimula ng home-based chicken wings at fries business sa halagang 30,000 pesos. Hindi mo kailangan ng malaking pwesto o mamahaling equipment. Kusina mo mismo ang gagamitin at ang puhunan mo ay mapupunta sa fryer, sauces, packaging at unang batch ng chicken wings at patatas. Ang kagandahan sa chicken wings, trending siya at pang millennials at Gen Z. Ibig sabihin, malakas sa online orders. Pwede mong ibenta sa Facebook Marketplace, group chat ng barangay, Messenger at food delivery riders pick-up system. Hindi mo kailangan ng dine-in, pick-up at delivery lang, kaya mababa ang gastos. Ang cost ng isang order ng wings and fries nasa 55 pesos hanggang 75 pesos depende sa flavor. Pero pwede mo siyang ibenta ng 120 Pesos hanggang 180 pesos kada box. Malinaw ang tubo at mabilis ang ikot ng pera. At dahil flavors ang nagdadala ng paulit-ulit na order, pwede kang mag-offer ng garlic parmesan, honey barbecue, spicy buffalo, Korean soy, at cheese. At kapag nasarapan sila, babalik at magre-refer pa ng iba. Kaya kung naghahanap ka ng negosyong pasok sa 30,000 pesos, mabenta, malinis ang tubo at pwedeng gawin sa bahay, chicken wings at fries package ay solid na panimula. Ang number 7 naman natin ay barbershop. Ang barbershop ay isa sa mga pinaka-stable na negosyo na pwede mong simulan sa 30,000 pesos na puhunan. Hindi nauubos ang market sa negosyong ito. Bata, estudyante, tricycle driver, tatay, empleyado, lahat ay nagpapagupit. At dahil tumutubo ang buhok, patuloy din na tumutubo ang kita mo sa pagpapabalik-balik ng customer. Hindi mo kailangan habulin ang benta araw-araw. Natural ang demand. Sa puhunan na 30,000 pesos, kaya mo nang mag-set up ng malinis at presentableng shop. Ang kailangan mo lang ay barber chair na kahit refurbished basta maayos at komportable. May clipper at trimmer na malinis ang kapit sa fade, gunting, suklay, at cape na gamit sa araw-araw na gupitan. Isang malaking salamin na may LED light para kita agad ang detalye ng tabas, alcohol, talc powder, at disposable blades para laging malinis at sanitaryo ang serbisyo, at isang small electric fan para komportable ang customer sa bawat upo. Kasya ang buong setup sa 20,000 pesos hanggang 28,000 pesos, depende sa quality. Yung natira, pang konting pintura, ayos sa pwesto, at small signage para kita agad. Pagdating sa operasyon, pwede kang mag-hire ng barbero gamit ang commission system kung hindi ka marunong magupit. Pinaka-common sa mga barbershop ay 60-40 o 70-30 depende sa experience. Halimbawa, presyo ng gupit ay 100 pesos, 60 pesos sa barber at 40 pesos naman sa'yo. Ngayon tingnan mo ang daily potential kahit may average na 15 customers lang sa isang araw. Ang gross ay 1,500 a day. 600 pesos a day naman ang pasok sa'yo. Sa isang buwan, may 18,000 pesos na passive style side income ka na kahit isang upuan lang. Kung maganda ang lokasyon at consistent ang quality, pwedeng umabot ng 25,000 pesos hanggang 45,000 pesos ang kada buwan mo. At ang pinaka-advantage dito ay service-based business. Walang products na nag-e-expire, walang masisira na stocks, walang malaking daily capital. Ang puhunan mo ay equipment, branding, at maayos na barbero. Once na magkaroon ka na ng mga suki, stable na ang shop mo. Kaya kung hanap mo ay negosyong mababa ang risk, araw-araw may market at may malinis na kita, ang barbershop ang isa sa pinaka-practical na negosyo na pwede mong simulan ngayon.
Ang number 8 naman natin ay katulad ng dati, syempre ang opinion mo. Alam kong madami sa inyo ang tahimik na nanonood pero may magandang ideyang negosyo na pasok sa 30,000 pesos na puhunan. Napansin ko kasi na madami ang views pero kakaunti lang minsan ang nagko-comment dahil sinasarili lang nila ang ideya nila. Pwes ito na ang pagkakataon mo. I-comment mo sa ibaba kung ano sa tingin mo ang magandang negosyo sa 30,000 pesos. Alam ko na madami sa inyo ang mas magaling at may mas magagandang ideya kaysa sa akin. Kaya gusto ko din malaman ang opinion mo at para na din makatulong sa iba na naghahanap ng magandang negosyo sa 30,000 nila. At yan ang 8 business ideas sa 30,000 pesos na puhunan. Kung mayroon kang ganyang halaga ngayon at naghahanap ka ng magandang negosyo, pwede mong i-consider ang mga negosyong binanggit ko. At kung nagustuhan mo itong video ay huwag mo namang kalimutang pindutin ang subscribe button para kapag nag-a-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye.